Ang kasaysayan ng pagkawala at pagbabalik ng Israel sa kanilang lupain ay isang mahaba at komplikadong kwento na may mga relihiyoso, politikal, at historikal na aspeto. Ito ay nagsimula noong unang panahon at nagpatuloy sa makabagong panahon. Narito ang mga pangunahing yugto. Isa, panahon ng sinaunang Israel, 1200 BCE 70 C. Lumang Tipan, ayon sa Biblia, itinatag ng mga Israelita ang kanilang kaharian sa lupain ng Canaan noong mga 1200 BCE, sa ilalim ng pamumuno nina Haring Saul, Haring David, at Haring Solomon. Pagkakahati ng kaharian, pagkatapos ng pagkamatay ni Solomon, nahati ang Israel sa dalawang kaharian, ang kaharian ng Israel sa hilaga at ang kaharian ng Juda sa timog. Assyrian at Babylonian pananakop, noong 722 BCE, sinakop ng mga Assyrian ang hilagang kaharian, at noong 586 na BCE, sinakop ng mga Babylonian ang timog na kaharian ng Juda, winasak ang templo sa Jerusalem, at dinala ang maraming Hudyo sa pagkakatapon sa Babylonia. Dalawa, pagbabalik mula sa pagkatapon, 538 BCE. Matapos sakupin ng mga Persyano ang Babylonia noong 538 BCE, pinayagan ni Haring Cyrus ng Persia ang mga Hudyo na bumalik sa kanilang lupain at muling itayo ang templo sa Jerusalem, ang ikalawang templo. Tatlo, Roman Occupation and Jewish Diaspora, 70 C. Romanong pagsakop, noong 63 BCE, nasakop ng mga Romano ang Israel at naging bahagi ng Imperyong Romano. Noong 70 C, pagkatapos ng isang pag-aalsa ng mga Hudyo laban sa Roma, winasak ng mga Romano ang ikalawang templo, at maraming Hudyo ang ipinadala sa pagkakatapon sa iba't ibang bahagi ng imperyo. Ito ang simula ng malawakang diaspora o pagkalat ng mga Hudyo sa buong mundo. Bar Kokhba Rebellion, 132 hanggang 135 CE, noong 135 C, matapos ang isang huling pag-aalsa sa ilalim ni Bar Kokhba, pinalayas ng mga Romano ang karamihan sa mga natitirang Hudyo at pinangalanan ang rehiyon bilang Palestina upang burahin ang alaala ng Israel. 4. Diaspora, 135 C 1948 CE. Sa loob ng halos 2,000 taon, ang mga Hudyo ay nanirahan sa diaspora, ngunit patuloy silang may malalim na ugnayan sa kanilang sinaunang lupain. Sa kabila ng malawakang pagkakalat, nagpapanatili sila ng kanilang relihiyon, kultura, at pag-asa na muling makabalik sa Zion, Israel. Antisemitismo at persecution, sa loob ng panahong ito, maraming Hudyo ang nakaranas ng pang-uusig, diskriminasyon, at paminsang-paminsang genocide, tulad ng mga krusada, Inquisition, at ang Holocaust noong ikalawang digmaang pandaigdig. 5. Zionismo at pagbabalik sa Israel, late 19th century 1948.
Zionismo, sa huling bahagi ng ika-19 na siglo, nagsimulang sumibol ang kilusang Zionismo, na naglalayong maitatag muli ang isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo sa kanilang sinaunang lupain. Isa sa mga pangunahing lider nito ay si Theodor Herzl. Balfour Declaration, 1917, sa panahon ng unang digmaang pandaigdig, ipinahayag ng pamahalaan ng Britanya sa pamamagitan ng Balfour Declaration ang kanilang suporta para sa pagtatatag ng isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo sa Palestina, na noon ay bahagi ng Imperyong Ottoman. 6. Pagkakatatag ng Estado ng Israel, 1948. Pagkatapos ng Holocaust, matapos ang Holocaust, tumaas ang suporta para sa pagtatatag ng isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo. Noong 1947, ipinasa ng United Nations ang isang plano na hinati ang Palestina sa mga estado ng Hudyo at Arabo. Deklarasyon ng Kalayaan ng Israel, 1948, noong ika-14 ng Mayo taong 1948, idineklara ni David Ben-Gurion ang pagkakatatag ng Estado ng Israel. Kinabukasan, sumiklab ang digmaang Arabo-Israeli nang ang mga kalapit na bansa ay umatake sa bagong tatag na estado. 7. Makabagong Israel. Sa kabila ng maraming digmaan at tensyon, nanatiling matatag ang Israel. Patuloy itong nagsisilbing tahanan ng mga Hudyo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, at naging isang makabagong estado na may mahalagang papel sa pandaigdigang politika at ekonomiya. Gayunpaman, nagpapatuloy ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at mga Palestino, pati na rin sa ilang mga kalapit na bansa, lalo na tungkol sa usapin ng teritoryo at mga refugee. Ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain ay itinuturing ng marami, lalo na sa mga relihiyosong Hudyo, bilang katuparan ng mga propesya sa Biblia. Sa kabila ng mga pagsubok, ang Israel ay muling nabuhay bilang isang malaya at modernong bansa matapos ang mahigit 2,000 taon ng pagkalat sa iba't ibang panig ng mundo.